Uh -huh. See that? ang bungon ni Ayo. <coughs> da suha. Suha. Bungon sa surigaw nun. <coughs> Kaso di ako pwedeng kumain yan nang walang laman ng chan kasi may acid po ako guys. Babay na ikaw, Yayo. Yayo. Ano yan, ah? Huh? Oh, sige. Yeah, yan, mga Ang mga tao eh. Wala na ang mga tao yan. Pakakipitch ba yan? Hmm. <coughs> this is not live. Ay, hindi ba live? Video. I will upload this one in your channel. You. Shout, you say, mag-shout out ka muna. So guys, shout out sa inyong lahat. Good morning, Pilipinas. Good afternoon sa ibang bansa. Saan man kayo sa dapo ng mundo. God bless you po. At ingat. Shout out mo si ano. Idol Jewel de Guzman, shout out. Ma'am Shadi. Niel. Shadi Niel. Shout out po. Shout out also Sir John. Sir John. Ay tumutan Siro. Ibe. Get out. At sa lahat ng nakakilala sa akin. Get out na lang. Huwag na lang si Prixie. Ako na lang. Oh. Wala naman lang kasi yan. <coughs>

What is the taste? Pait. What is pait in English? Ano? Um, Sour. <laughs> <laughs> Bitter. Ikaw matamis tay? Dapat dyan, sa silang lang yan tay. Sa silang lang yata galing yan. Mayroon, tinda siya pa rin kayo. Wala Oh, Bye-bye na ikaw. Bye-bye. Sa lahat. At kay Idol Japper. Shouty, Idol. Kay hey, Louie. Sa lahat-lahat na. Lalo sa mga sumasali sa challenge ni Idol. Meron sa lahat. Replace. Siya tatlo din si Sis Titsay. Sis Pitsay. Ditsay. Ditsay pala. Shout out. Saka, wow. tin uh, po ba? Tin po ba? Itin mo na. Okay. Ma'am Ma Jeng, shout out. Ma'am Jeng, thank you. Monilis Cuisine, thank you. Sis Tess, thank you. Until here guys, bye bye.